wala nang higit pa sa pagmamahal ng isang ina lahat yata gagawin para sa ikabubuti ng pamilya at yan ay napatunayan ng nakilala naming Ilongga mula dito sa Iloilo City pinasok na lahat ng uri ng trabaho para lang sa pangangailangan ng pamilya hindi naging juicy para sa family alamin natin ngayon ang kakaibang kwentong buhay ng kinilalang super mama raketera ang buhay ay kerebels lang po Pilat pa palang. Kasabay ng maiksing panalangin. Apura na si Nanay Lorlie sa gawaing bahay. Nari ang magwalis ng bakuran, magpala ng lupa, maging certified plantita, mag-alaga ng hayop. Pati pagniyog hindi inuurungan ni Nanay Lorlie. Magandang dilag. Pero ang ultimate favorite niya, maging beauty queen. Este, sweet, labandera pala. O ba? Diba, umaga pa lang hindi na maganda ugaga ang ilonggang nanay sa mga hamong sumasalubong sa kanya. Pero dai, alam nyo ba ang warm-up pa lang yan para sa mas maraming challenging roles na kanyang gagampanan? Dahil maagang nagasawa at mangingisda ang nakatuluyan, sa lambat lang nakaasa ang kanilang kabuhayan. Kaya natuto si Nanay Lorli bigla na hulihin sa kung saan saan ang kanilang pang-araw-araw na ikakabuhay. Hindi naman siya nagreklamo kahit na konti lang yung yung seldo na hindi kaya sa kanya. Katulong niya, nakaraos din kami kahit na uh, mahirap. Iba't ibang outfit ang isinusot ni Nanay Lorley sa kanyang mga raket. Umeeksya ng Coast Guard, volunteer. Masahista. Security Guard. Traffic Enforcer fish vendor. At pagiging tagabantay ng patay, abay, pinasok din niya day. Siya na talaga ang super nanay rakitera. Ginagawa ko po ito eh, sa pangalan ng pagmamahal, sa pangalan ng pag-ibig, at sa pamilya. Kasi pag nanay ka po talaga, ito talaga eh, yung yung nagbibigay sa akin ng lakas na ginagawa ko ito dahil mahal ko po sila eh. Mahal ko po ang pamilya ko. And this is my chosen life po. Pero sa lahat ng trabahong kanyang pinasok, may isang standout. So Nanay Lorly, sa dami ng pinasok mong racket, ano yung talagang mahirap pero hindi mo sinukuan? Pinakamahirap po ma'am yung pagiging isang ina dahil po nandyan po talaga ang sacrifices sa araw-araw at saka yung hapdi at pait ng buhay ay talagang mararanasan mo po. Pero pag naririyan po yung pagmamahal, ay talagang maiararaos ko po talaga yung buhay ko po bilang isang ina po, ma'am. Wow, ang galing na wahan. Appear tayo dyan, di ba? Wala sa bukabularyo ni Nanay Lorley ang salitang time out dahil all out siya pagdating sa kanyang mga anak. onboard love coach sa panganay na si ML. Trainer sa pangingisda sa dalawang anak na lalaking sina Chris at Pipoy. Ito ang ulam natin ngayon. Manok na malaki. Delosyoso. Cooking guru din kay Milet. Pero wala tayong budget. Kaya magsardinas na muna tayo ngayong araw na ito. Ara! Ready ka na ba? Ang live ka jamming naman cherries. sa kantahan ni Ara. Gusto ko ring maging gym instructor. Fitness instructor wannabe kay Franco. Parang nga napapagod na ako sa iyo. At all-in-one clown and playmate sa kanyang mga bulilits na sina Chizay, Gamay, at Coco. Kaya, hindi nakapagtataka ang lahat ng anak. Yes, ma'am! Saludo sa kanya! Very good! Si nanay kasi ay parang best friend ko na. Ramdam niya kapag malungkot ako, kapag masaya ako. Nire-represent niya yung pagiging isang babae na nagsasakripisyo, nagmamahal, nang walang katulad. Stricto, pero sweet naman daw si Nanay Lorley. Dito po sa bahay namin, para nakatira po kami sa headquarters. Si Nanay po kasi yung kanyang bunga po parang... parang Armalite. At the end of the day, ang pamilya ay pamilya at ang nanay at nanay. No words na masasabi ko po na proud ako sa kanya. So, nanay na rin ako ngayon. Kailan ba nagsisimula at nagtatapos ang pagiging nanay? Nagsisimula po ma'am ang pagiging nanay sa pag-iyak ng sanggol na galing po sa aking sinapupunan. At ito'y nagtatapos po kung apatay na po ako. At ang bunga ng pagmamahala ng kanyang lovey doves, Syam lang naman. Pamilya bago sarili ang itinanim ni Nanay Lorley sa kanyang puso at isip. Isinantabi ang pansariling pangarap para unahin ang mga anak sa pag-aaral. Dahil sa oportunidad at alok ng dating pinagtrabahuhan, itinuloy ni Nanay Lorley ang kanyang pag-aaral. Ang dami mong suot na costume. Opo, ang dami mo uniforme. Sa lahat ng uniforming sinuot mo, ano ang favorite mo? Yung favorite ko, ma'am, yung ito. Kasi ang ah. ganda ko eh. Parang kamukha kita. Aba, <laughs> talaga naman. Graduation. Dahil po, ma'am, nabigyan po ako ng pagkakataon na makapag-aral. Kasi edukasyon yan eh. Yun ang magiging susi para maging maliwanag ang buhay ko. Most especially na ako'y isang ina. Nagtapos si nanay sa kursong social works. At dahil dito, nag-level up din ang kanyang mga raket sa buhay. Kinilala pa siya bilang pinakamahusay na babae ang nanay sa kanilang bayan. Ang di ba? Uh, Mihira ka lang ng isang babae no? na ginagawa ng lalaki, magawa niya. No? Para sa kabuhayan nila. Ngayon, big time na daw ang super nanay raketera ng Miyagaw. Okay sa dinami, dami ng pinagdaanan mo. Naka-graduate ka pa at talaga napapaaral mo mga anak mo. Ano pa ang bago mong raket ngayon? Ay ma'am, ang bago kong raket ngayon, ako'y isang asendera. Asendera? Oo, oo wow. asendera. Daig mo pa ako. Opo ma'am, kasi ngayon po tinutulungan po kami ng UP Visayas Ay, na gumawa ng organic na asin kumikita. Kaya nga, Ascendera isa eh, pangalan pa di ba? Kitang-kita na po. <laughs> Talaga namang nanay raketera. Ngayon ay Ascendera. O, di diba? Sa dami ng raket Uy, siya, na pinasok at pagsubok ngayon. na sinuong ni Nanay Lorley, tanong nang marami, paano niya kaya ito kinakaya? Simple lang naman daw ang sagot. meron siyang pamilyang nagmamahal at Diyos na laging gumagabay. Ako si Nanay Raketera at ito ang kwento ko.